Ayan mga idol, magandang magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Angeles City, Nepo. Duman tayo sa Pag-ibig. Pag-ibig, Pag-ibig. Uwi na tayo ng bahay, mga idol. Duman lang tayo sa ano, Pag-ibig. In-update ko lang, mga idol, yung number ko kasi nawala yung cellphone na ginagamit ko. Nandun yung number ko lahat. So ayan mga idol, biyahe-biyahe muna tayo. Alright mga idol, biyahe-biyahe ulit tayo. Ito yung Nepo Quad dito sa Angeles City. Mukhang uulan na naman. Delikado naman tayo ngayon sa daan. Maraming pa ano dito, sikot-sikot. Ito yung sentro talaga ng Angeles City, mga idol. Ito na mga idol yung Angeles City. Laging ano dito, laging masaya.
Ilang taon ka na nagkapintura?
Dito na tayo dumaan mga idol sa Barangay Pangpang. Dahil di na masyadong traffic dun sa Angeles. Gagabihin tayo ng uwi. Di na tayo dumiretso sa ano, MacArthur Highway. Matatraffic kasi tayo dun sa Angeles City. Barangay Pangpang. Ito na yung Barangay Pangpang mga idol. Napakalawak din ng Barangay Pangpang ha. Dito tayo magsushortcut kasi mahirap na doon sa ano, Angeles City. Tapos dadaan tayo ng Balibago. Naku, mga daan na yun, grabe ang traffic. Yung gasolina natin, lalaklakin lang ng motor ko. Eh, yung motor ko 300cc. Ang lakas lumamon sa gasolina mga idol. Maraming adik dito sa lugar na to. <laughs> Ang Barangay Pangpang. Maraming mga ano dito. Superman.
Itong daan na to mga idol, marami nang dumadaan din dito kasi inayos na rin yung daan dito. Ito naman yung ano, Coliseum na ginagawa. Coliseum yan mga idol ng Pampanga. Napakalaki niyan mga idol. Lahat ng mga ng sport dito sa Pampanga, diyan gaganapin. Ayan oh, laki. Ito mga idol, napakaganda na ng daan dito. Bagong espalto. Dati ano to dito, rough road. Halos walang nakakadaan dito. Dati ngayon, tingnan nyo. Niluluwangan na ang daan. Tapos naka-espalto pa. Napakaganda na dumaan. Ayan oh, napakalinis ng daan mga idol. Hindi na nakakainis dumaan dito. Dati pag dumaan ka dito, buwisit na buwisit ka dahil yung bearing ng motor mo mabilis masira. Kung araw-araw ka dadaan dito dati. Pero ngayon, nako, ganda na. Ayan ang labas natin ito mga idol, Barangay Anonas. Barangay Anonas.
Alright, dito na naman tayo sa Xevera, Mabalacat. Ito lagi yung araw-araw natin binabiyahe, mga idol.
Nilinis ko yung buong bahay.
O ayan, mga idol, dito na tayo. Dito na tayo sa ating munting tahanan. Sa munting tahanan. Walang tao. Walang tao ang ating tahanan, mga idol. Ay, nasan kaya sila? Walay mga anak ko. Ayan, mga idol, maraming maraming salamat. Bye-bye, bye-bye. Magpapaalam na po ako, mga idol. Thank you, thank you so much sa patuloy na suporta nyo sa akin, mga idol.